Hello guys, welcome to my mini vlog. Nasa ano tayo ngayon? Nasa river tayo ngayon, sa Naples River. A river. And ayan, nagfi-fishing kami. Pero unfortunately, wala kaming nahuli. So, maglalakad-lakad tayo ngayon. So, napakaganda ng lugar, tahimik at walang gaanong tao. So, marami rin nagbo-boating at saka nag-skiing dito. Water skiing. So, ayan. Nandito tayo sa river ngayon. Ayan, dito ang parang woods niya. So, napakaganda dito. Napaka-calm niya. Ayun ang aking hubby. At nag-fishing siya banda roon. At ako naman ay naglalakad-lakad banda rito. At kanina pa kami dito at wala man kami nahuhuli. So, ayan guys, napakaganda ng panahon. Hindi siya gaanong mainit. Kasi nasa late summer na tayo. At in a month, makikita nyo na yung mga yan. Magcha-change weather, ay magcha-change color na yung mga yan. So, ayun o, nag-water skiing yung mga yon. Ganda sana. <laughs> Kaya lang di tayo marunong nun. So, ayan guys, tignan nyo ang ating kapaligiran dito sa Naples, Illinois. Napakaganda ng panahon. At meron isang restaurant doon na napaka sarap ng mga pagkain at napaka mura niya. So, ayan. So, tinutour ko lang kayo kung saan kami, kung anong buhay namin dito sa Amerika pag weekend. So, pag weekend, wala kaming gaanong ginagawa. So, nagfi-fishing lang kami. Ayan, medyo malakas-lakas yung wave niya kasi may boat na dumadaan. So, pa-subscribe naman po at saka pa-follow at pa-hit ng notification bell para sa lahat ng aking mga video ay naka-follow kayo. So, ayan guys, nandito kami sa Naples, Illinois. Thank you for watching and have a good day. Thank you. Bye-bye.